Dahil nga si Gobrea, bili ng bili. Singko. Kaya may dagdag na naman tayong aalagaan. Ang binili ni Gobrea ito. So mamaya papasilip ko sa inyo yan. Bumili siya ng apat na ring neck. Medyo high mid yung dalawa. Kaya medyo bagsak sa bulsa yun. Singko, <laughs> puta sa bulsa mo dito. Yan. Ngayong araw na to, singko eh, meron tayong mga tools. Ayan o. Meron tayong gun packer. Tsaka gunting. Gunting ng yero. Dahil nga, gugupit tayo ng hindi yero, screen. Ito mga singko, ito yung screen natin. Nagpabili tayo kaya hapon kay JP. Kaso hapon na. Hindi natin maaayos. Kaya gagawin natin, ngayon natin babanatan. Meron tayong gun packer. Kung ano naman ang aayusin natin, mga singko, ito. Ayusin natin itong mga nest box natin. Palilibutan natin siya ng screen. Baka nasa loob na lang ang screen, hindi na sa labas. Sa loob natin siya lalagyan ng screen. Para kung ano, mahirapan siya magngatngat. Kasi nga, doon nga nakawala yung ating, eto, lapag lang natin dito yung ating. Doon nga nakawala yung ating ring neck nung nakaraan. Dahil nga, dati pala, dati. So ayan, makikita niyo yung kanyang nest box. Binutas niya. Diyan siya dumaan. Tapos, yun nga, nakawala yung ring neck natin. Kaya nadali tayo kay Gobrea. Yari tayo dahil nga mga ibon niya yan. Kaya naman natin sila gagawin. Kasi ko yung, ito, dalawang nest box ang gagawin natin. Palilibutan natin ng screen sa loob na siguro. Ito yung binili natin. Maliit lang yung butas. Para hindi sila maiwasan yung ngatngat. Kasi pag nangangatngat kasi yan, oh, makakalabas nga sila. Nakalimutan ko kasing palibutan ng screen. Kaya ngayon natin gagawin. Kung hindi pa tayo nakawalan, eh, hindi natin mababalutan. Ngayon lang tayo nagkaroon ng time na kasi nga dito sa mga cage nila eh, meron ng bagong ikukulong. Yun naman ang titignan natin ngayon. Dahil nga si Gobrea, bili ng bili. Singko. Kaya may dagdag na naman tayong aalagaan. Hindi kalapati to. Hindi kalapati dahil hindi siya mahilig sa kalapati. Ako lang inaalagaan nun eh. <laughs> So ayan, bali. <laughs> Ang binili ni Gobrea ito. So mamaya papasilip ko sa inyo yan. Bumili siya ng apat na ring neck. Medyo high mid yung dalawa. Kaya medyo bagsak sa bulsa yun. Singko, <laughs> puta sa bulsa mo dito. <laughs> So ayan, bali ito yung bagong aalagaan ni Gobrea na mga ibon. Mamaya papasilip ko sa inyo ng medyo mas malapitan para makita nyo naman. Meron na tayo eh, no?
Meron tayong blue, meron tayong dalawang yellow sa taas. Ayan o, medyo ito yung mga naririnig yung maingay kapag nag-video tayo. Tapos meron tayo dito isang babae na ringneck na yellow. So, ito kasi mabait. Mga singko, napakabait. Ayan o. Lalambing siya oh. Gustong-gusto niyang nagpapahawak sa tao. Kaya ang nangyayari, mga singko, itong lalaki, eh, ayaw niya. Mas gusto niya sa tao. Mas gusto niya sa, siguro handfeed ito. Ayan o. Mas gusto niya eh. Pero ito eh, napakasungit. <laughs> Ayaw naman niya sa tao. Diba? Oh, <laughs> ano kaya, no? Oh! Dito, kagatin mo. Kagatin. <laughs> Kaya ngayon, gagawin natin eh, aayusin natin para makapag-breed tayo dahil sayang naman breeding season. Dahil yung dalawa dito yung high mute, mga singko, eh, breeder sila. Tapos yung dalawa, eh, 1 year old. Bali, isang taon pa. Ba? Kasi 2 years old yan bago makapag-breed, bago mag-mature. Makikita nyo mamaya, papakita ko sa inyo yung dalawang bata. Eh, wala pa siyang ganyan, no? Wala pa siyang, kaya tinawag silang Indian ring neck. Wala pang ring sa leeg. Hindi pa lumalabas. After 2 years, dun siya lalabas yung ring. Kaya, kung di ka matyaga dito at hindi ka mainipin ka, eh, hindi ka tatagal sa ring neck dahil matagal mag-matured ang ring neck. Kaya naman, ngayon, dahil breeding season, may breeder kasi dito. Yun ang gagawa natin siya ng nest box. Para kasi tingnan nyo, sinumpalan natin yung butas, tinakpan natin yung mga butas, mga singko eh. Para hindi sila makapasok. Dahil nga, para mga mangatngat na naman nila. Hindi tulad kasi noon, nasa loob. Saka hindi nila mabubutas dahil nga aluminum. So ayan, ang ingay na nila. Gagawin natin eh, umpisahan na natin gawin yung ating mga nest box for today's video. Gagawa tayo ng ano, ayusin natin yung kanilang nest box para makapag-breed at mailagay na natin dahil na-stress tong apat na ringneck eh. Lalagay na natin dito. Ang problema ko, hindi ko alam kung saan ilalagay itong mga nandito. Tapos meron tayong conure dito, green cheek, eh baka ilalagay na lang natin doon. Bahala na. Kasi samahan niyo muna akong gumawa at kantaker na lang para mabilis. <laughs> Ito yung nabili ni Gobre. O, pakita ko lang sa inyo para alam niyo din na yung mga kulay nila. Bali, ito mga singko. Ayan, o, kung makikita niyo siya, eh, blue. Kung makikita niyo wala siyang ring, pero lalaki ito. Ito namang dilaw, eh, wala pa siyang ring dahil babae siya. Kapag ang edad nitong blue na to, ito yung mga normal blue, normal na yellow, lutino. Tapos meron tayong mga green, di ba? Ito naman, malabo. Ito, magmamature dyan, after 2 years, lalabas na yung kanyang ring. Ayan o, ito yun, pag-away pa. <laughs> Medyo bata pa kasi ito eh, isang taon pa lang siya. Ngayon, ito yung Pagpeperin siguro natin. Hindi kaya, kung hindi naman, eh, itong yellow na to nag-iisa. Ayan o, yung yellow na yan, babae siya. Try natin kung paparisan itong blue natin. Ang laki na ng blue natin, no? May ring na siya, oh. Matured na kasi siya eh. Kaso, antabayanan natin dahil namimili kasi ng pair ang mga ringneck eh. Kapag ayaw niya, talagang ayaw niya, mga singko. Papatayin niya yung kasama niya. Yun naman ang naano ko. Kasi dati, itong yellow na nandito, nilagay natin dito, mga singko, ayaw niya. Binubugbog niya itong blue. Hanggang sa nangalagas-lagas yung balahibo niya, kaya pinaghiwalay natin. Dito natin siya kukuhanan ng pares. Kung makataypan niya, si yellow and blue. Kaso bata pa kasi, baka hindi pa pumares, mga singko. Kaya pag minsan, yung mga ganyang matured, kapag banded pair na sila, hindi na nila pinaghihiwalay. Ang ganda na. Ito yung normal blue lang ito. Ngayon, dito sa kabila, ito yung, ito mga singko, tignan nyo, kala nyo green lang siya, no? Pero hindi siya green, high mute na yan. Bali, ang tawag nila dito, eh, torque. Ito yung tinatawag nilang torque. Lipat tayo ng pwesto. Ayan. Ito yung torque blue. Medyo high mute na ito. Lalaki siya. Makita nyo, oh, lumalabas na yung kanyang ring. Ayan, oh, lumabas na yung kanyang ring. Yan ang torque blue. Hindi siya green. Iba ang green. Meron tayo dating green talagang sobrang tingkad na green. Pero yung kanya hindi. Medyo ano siya, tawag dito, mapusyaw na green. Tapos sa dibdib niya eh, meron siyang kulay blue. Bali, torque blue ito. Tapos ito naman eh, mas mataas. Ito yung tinatawag nilang blue pallid. Ayun oh, puti na yung ulo niya. Tapos bluish yung katawan. Ayun, ganda oh, sumasayaw-sayaw pa siya. Ito naman yung hen. Bali, ito yung breeder na nakuha natin sa tropa kay Boss Panjay, Enzo Poultry Supply, Enzo Lop. Dahil kumakarera na si parang Panjay eh. Ayan, ganda niya oh. Parang siyang puti. Puti ang ulo, light blue, sky blue yung kanyang body. Parang Johnson Relax ah. <laughs> Parang Johnson Relax ito, puti yung ulo. Oh, imbis na blue bar, blue, light blue siya. Bali, ito yung tinatawag nilang blue pallid, medyo mga high mute na rin. Medyo mataas nga lang ang presyuhan nito, mga singko. Parang bumili ka dito ng mga 10 AARDEN. <laughs> Diyan sa dalawang yan. So, ayun. Ito yung gagawa natin ng ano, para maihiwalay na natin. Medyo na-stress sila dito. Kasi ang ginawa ko dito sa kulungan natin, dalawang double cage yan. Pinagpatong ko lang ayun, no? Pinaghiwalay natin. Kaya maluwang. Dito sa size na to, makakapag-breed sila. Kasi nasa labas yung nest box natin eh. Yun nga lang, nabutas, <laughs> nakakawala. Tingnan nyo naman. Eh, you know, tinatakpan nga lang natin dahil nabutas din nila yung banda dito. Bali, yan ang gagawin natin ngayon para maisalang na natin sila. Titingnan natin kung bagay sila dyan. Ayun, no? Magiging ganyan yung kulay blue. Lalabas yung kanyang ring na itim kapag nag-matured na. Kasi kak ito eh. Na masungit. Masungit. <laughs> Yan, tapos na tayo. Mga singko. Ayan, may mga natira pang screen. Hindi natin nagamit lahat. Dahil nga konti lang naman yung matatakpan nung ating mga nest box. Bali ganyan ang nangyari. Ayan o. Parang walang nangyari. Ano? Pero pag tinignan natin dito sa loob, eh, kinover ko siya. Ayan siya mga singko. Ayan o. Mula taas hanggang gilid. Ayan o. Mula taas hanggang gilid. Eh, kinover natin siya. Tapos nilagyan natin dito ng harang. Para, kasi iniangat-ngat nila ito. Ito, mahilig nilang inangat-ngat ito. Itong ating opening, yung lock mga singko, para hindi masyadong mangatngat. Tapos naglagay na rin pala ako ng bagong kusot para, ayun o, tingnan nyo yung, ano, yung pader natin doon na kahoy. Puro ngat-ngat, pero ngayon may screen na. Medyo kahit pa paano maiiwasan. At hanggang dito yan sa likod, meron dito sa likod. Tapos dito yung ano natin, yung pinto, eh nilagyan natin ng screen din para hindi ngat-ngatin. Kaso yung dito, mga singko, sa kabila, dito kasi yung nabutasan. Dito yung nangatngat na. Ayan, ganun din ang ginawa natin dito. Parehas lang sila. Mga singko, ayan oh. Parehas lang din. Nilagyan na rin natin ng kusot para kung mag-breed sila. Ayun oh, kita nyo oh. Ubos. <laughs> Ayun oh, kaya nilagyan natin ng panibagong plywood dito para hindi na mangatngat mga singko. Kasi pag naka-screen, hindi sila ganong magngangatngat. Kahit pa paano masasave yung ating ano na. May napulot kasi akong ganito screen, nilagyan na rin natin. <laughs> Parang kulungan lang ng kalapate. <laughs> Sa mga singko, yung kanyang butas, eh hindi ko pa natatapala. Ay, ayan, parang may tapal na. Ano yun? Ano yan? Liwanagin natin. Ay, ikutin nga natin. Ano na naman ito? Ano na naman kaya itong may nakita ako nakatapal. Parang Iba na naman ang kutob ko dito, mga singko. Dahil nga, ito yung nabutas ng ano natin, mga singko. Pakita ko lang. Ayan yung nabutas ng ano natin. Yung ating ring neck, eh, no? Dito sa labas siya nagbutas. Kaso may nakatapal, kunin lang natin. Mga singko, kunin lang natin. Ano kaya ito? Whoop! Parang iba na naman ito. Sabi ko na nga ba? Kasi naghahanap ako kanina ng plywood. Wala akong makita plywood na patatapal natin to. Pero lalagyan na natin ng screen. Kaso, parang may sumingit. Pwede na kayo pantapal ito. <laughs> Baka matutong magbasa yung mga ring neck natin. <laughs> Ayan, napakita ko lang natin. Ulit. Ayan yung butas. Makita nyo, oh. Butas na butas siya. Pero may screen na yan sa loob. Kaya gagawin natin eh, hanap tayo ng kahit ganito lang nakalaki para matapalan natin dun sa labas. Pero bago yan, dahil nga nakakita na naman tayo na sulat ng shoutout, eh, shoutout na natin mga singko. Medyo na pagod na ako dahil mabutingting. Ang hirap din palang gawin. Ang hirap maging karpintero mga singko. Kaya shoutout sa mga magagaling gumawa ng mga karpintero dyan, eh, mahirap din ang trabaho nila. So ayan, shoutout natin si Rayford Rico ng Cainta Rizal, Bernard Santos ng San Miguel, Bulacan, Rodel Bongat ng Pasig, Daniel Buktuan, shoutout kay Elmer Contreras ng Tanay, Rizal, mga singko. Kay Catherine De La Cruz ng Pura Tarlac, kay Renny Boy Del Castillo ng Canada. So, yon yung iba, hindi na natin mabanggit para hindi masyado humaba. Eh, sa susunod, eh, try nating isulat lahat ng mga pa-shoutout nyo. So, ayun, gagawin na natin mga singko eh. Dahil stress na yung mga ibon natin dito, kanina pa tayo naggagantaket, tapos pinupukpok ko dahil hindi masyado bumabaon yung ano, yung bala. Nai-stress yung mga ibon natin, ayun no. Stress na sila kaya kailangan natin ilipat sila dito. Pero, pupukpukin ko muna yung butas doon dahil nga wala pa siya ano. <laughs> Baka mamaya ngatngatin yung screen, doon pa lumabas. Kaya kailangan na natin mailagay dito yung ating mga ibon. Lipat na natin yung mga ibon. Kailangan mailipat na po yan. <laughs> Magagalit si Gobrea sa akin. May stress yung mga ibon niya. Yari ako. Yan, bali na ilagay na natin. Kaso pinagsama ko muna itong tatlong ito. Kaso tinitignan ko pa kung mag-aaway. Hihiwalay natin yung mga away, mga singko. Kasi mas matanda kasi ito eh. Yung yellow natin doon, ayun no. Yumayabang. Kasi nakikita niya yung sa baba, mga singko. Ito na yung dalawa. Ito yung blue pallid na high mute. Diyan sila sa gitna. Sa gitna sila. Mga singko, yun na. Medyo maluwang na rin ginawa natin eh. Dalawang double cage yan. Pinagpatong lang natin. <laughs> Di pa tayo nakakagawa ng kulungan eh. Pero okay naman. Sana makapag breed sila. Kasi medyo maganda ano ngayon eh. Parang breeding season. Ito na sila oh. Medyo na-stress lang sila dun sa pagkakalipat natin. Kasi tayo no. Dahil nga Maliit yung net natin. Ito naman yung blue pallid. Ayun oh, nag-iingay na siya. Yan yung babae. Yun naman yung lalaki. Yung may ring. May ring yan eh. Tapos dito, eh, ano, tatlo sila. So, sigurado may mga away dito. Kaya gagawin natin, dadagdag na naman yung umiingay dito. <laughs> Gagawin natin, iniantabayanan natin. Baka kasi mga away itong blue, hiwalay natin. Kasi baka mabugbog niya yung dalawang mas bata sa kanya. Ayun o, haba na ng buntot na ito. Dahil nga mas may edad siya eh. Mahigit 2 taon na kasi ito. Kaya yung ring niya lumabas na. Pero ano yan, sabik na yan mga singko, namamaris na ito. Oh, yan, bali ito yung tinitingnan-tingnan ko. Dito ako ayun oh, nangaaway siya mga singko. Pero lumalaban ah. Lumalaban yung isa. Pero may stress kasi mga singko kapag ganyan na nag-aaway. May stress. Hihiwalay natin yung mga away. Baka itatabi ko na lang siya dito. Kasi double naman ito. Hihatiin ko muna. Habang wala pa siyang lalagyanan. Baka dito ko siya ilalagay kung sakali. Kung dahil di pa naman nangingitlog eh. Bahala na. Yung green chick natin, ito mga singko. Pinagsama-sama ko muna silang apat. Kasi dapat yung isang pair dito, dito natin siya ilalagay dahil may nest box ito eh. Yung dalawa niya ng problema ko, wala silang lalagyan. Yung yellow na to, saka yung blue na matanda. Kailangan medyo nakaseparate sila. Bahala na mamaya kung anong gagawin natin. Kung dito natin sila ilalagay o dito. Sa ngayon eh, inaantabayan ko muna. Baka kasi mang-away eh. Parang kanina inaaway niya kaso lumalaban yung blue. Kasi territorial din yan mga singko eh. Tapos ito medyo pahingay na natin. Kaya gagawin natin ngayon, eh, yung mga kalat dito eh lilinisin na muna <laughs> natin. So ayan, siguro naman matutuwa na si Gobrea dito. Ayan oh. Maganda na lalagyanan ng kanyang mga ring neck. At saka, syempre, medyo safe na sila na kahit papano. Oh, diba? Balot ng screen yan. <laughs> Saan ka pa?